Linis muna tayo sa ating mga gamit dito sa tindahan. Ayan. Ano. Okay, maghugas tayo. Hugasan natin ito guys kasi linisan natin.
Wala pa nang bayad eh.
Grabe ang init.
Wala akong pabili, isa lang.
Linisan natin ito kasi para di na langgamin. Pag di natin linisan to, mamaya hapon, pagbukas namin, marami na itong langgam. Boss.
Dito po, may tagos ng pamiya.
Yan, at ito, 2 minutes. Linis na natin ang hugasan. Kasi mamaya, marami na itong langgam.
Maya.
Ayan. Ayan. Maghugas muna tayo dito. Hugasan natin itong ano. Yun, good morning mga ka-idol. Dito mag-almusal muna tayo. Ito po yung almusal natin. Yan, kain tayo guys. Yung ulam natin ay adobong pusit, saka may yan, patuloy tayo kumain kay maaga tayo mamaya. Babalik tayo sa tindahan guys. Ito na. Ang simple na lang ulamin. Yung tira kagabi, yung ulam ko sa umaga. Adobong pusit yan guys. Yan o. Tapos may paksiw. Paksiw na bangus. Yan. Yan mga idol, kain tayo. <laughs> Ito, simple lang ng ulam natin. Mamaya naman tanghali ay medyo maganda na ang ulam natin. Magtinola tayo ng manok. Ito na lang ang almusal natin. Ayan. Ayan mga idol, kain muna tayo. Alright. Ayan. Eh, shout out ni Ate Jo TV. Yon, suportahan natin guys. May YouTube channel din siya guys. Yan. Parang
Kaya yung gagawin, gawin na lang. At tawagin mo rin, tawagin mo rin,
<coughs>
hindi ba kapatid tawagin mo? Hindi ko
Mm.
Hindi pa ako nakakababa. Kumain ba yan? Hindi ko na. Good morning.